Click nyo tong reward. Then, i-click nyo tong sa taas, may voucher. So, ayan. Gagawin nyo lang dito ay i-click nyo lang to. Ayan. At pagkatapos na nyan, ay pupunta kayo sa scan. Dito tayo sa QR. Ayan. Palalabasin yan. At yan naman ay i-scan ng Gasoline Boy. Pagka naging success lang pag-scan yan, ay pwede na kayong lagyan ng gas. Good morning, good morning mga paps, mga idol dyan. Kung kayo ay na-message na ni Limitless, surprise Move It has sent your voucher. Ngunit hindi nyo to alam kung paano gamitin o binabaliwala nyo lang to. Ito ay mahalaga dahil ito ay malaking bagay tulong ni Move It sa atin. Ang nagkakaroon lang nito ay nakakuha ng gold or platinum sa ating apps. So paano ba ito gamitin? Tulad ng ito, nakailang beses na ako nakatanggap. Siguro pangatlong beses ko na ito ngayong month. Nung bawat isang buwan ay nakakatanggap po tayo nito. Tulad nito, ipapakita ko sa inyo. Tulad nito, message ni Limitless. Ito. So ito mga message sa akin ni Limitless mula nung nakakatanggap ako ng surprise Move It has sent for your voucher via Limitless. So ito ay rewards. Paano nga ba ito gamitin? So tulad nito, ayan o. So ang gagawin mo lang dito para magamit mo itong voucher ni Move It para kay Limitless, ito ay fuel, free fuel, nagkakalaga to ng 400. Ayan, nakalagay for voucher. So bawat voucher niyan ay 100. So i-click mo lang ito para ma-open mo ang ating Limitless. So kung hindi ka pa nakapag-download ng Limitless, so ayan, lalabas dyan ang Limitless PH. So kung hindi mo pa na-download yan, i-download mo lang yan. At pagka-download niyan ay mag-fill up lang kayo, lalagay nyo lang yung pangalan nyo at number ng ginagamit nyo sa Move It at email na ginagamit nyo din sa Move It. So pagkatapos ng file ay open nyo lang yung, siyempre lalagyan nyo ng password, open nyo lang yung Limitless. So ayan, pagka-open ng Limitless na yan ay gagamitin nyo ang password ng inyong nilagay para ma-open nyo yan. Ay, bakit ka pumunta dyan?
Teka lang, teka lang. I-open nyo lang ang gamit ng inyong password para mapunta kayo sa pagka-open ng ating Limitless app. So, click nyo tong reward. Then, i-click nyo tong sa taas, may voucher. So, ayan. So, dito nakalagay yung quantity mo ay 4. Ayan, nandiyan nakalagay 4. So, pwede ka na magpagas sa ano to, Phoenix. Sa Phoenix lang kayo pwede magpagas ng libre. So, itong gagamitin nyo ay ang ating Limitless. So, paano ba magpagas? Halimbawa, kailangan magpagas ng 100 or ubusin nyo yung 400, depende sa tangke nyo, sa laki ng tangke nyo siguro. Ang gagawin nyo lang dito ay i-click nyo lang to. Ayan, click yung ano. O, balik natin ha, paliwanag natin ulit. Ayan. I-click nyo lang to yung quantity. Ayan. Pagka-click ng quantity, ayan, nakalagay dyan, 100 lang. So, ibig sabihin dyan, nakalagay dito ay quantity 1 ay 100 lang ang igagas sa inyo. Kung gusto nyo gawin 200, i-click nyo lang tong plus. Tong plus, i-click mo lang yan para maging number 2. Pag nakalagay na yung 2 dyan, ang gas mo na ilalagay sa'yo ay 200. So, kung hindi nyo alam to, pwede kayo magpa-assist sa gasoline boy para may assist kayo dahil alam nila yan. At pagkatapos na niyan, ay pupunta kayo sa scan. Dito tayo sa QR. Ayan, palalabasin yan. At yan naman ay i-scan ng gasoline boy. Pagka naging success lang pag-scan yan, ay pwede na kayong lagyan ng gas. So, ganun lang yan. Napakasimple at sayang naman kung na-message na kayo ni Limitless para magamit nyo ang iyong fuel, libreng gas sa Phoenix. Phoenix lang pwede kayo magpagas. So, yun lang guys. Para lang to sa mga nakakuha ng gold or platinum sa ating Move It apps. So, doon sa mga masisipag magbiyahe ay kayang-kaya nila to makuha ng platinum. So, hindi lang yan, may mga rewards pa na dumarating dyan. Pag nakakuha ka ng platinum, mayroon ka pang Grab food, Grab voucher ng Grab. So, marami, marami kang makukuha dyan. So, yun lang muna.